Hello! Good afternoon, everyone! Okay pa ba kayo dyan? <laughs> Okay. Ako nga po pala si Myra, nakababatang kapatid ni Jessa. So ayun, una sa lahat, congratulations sa inyong dalawa, Max and Jessa. Jessa, patingin sa akin! Ba't ka na naiyak? Ay, naku po. Okay. Junjun. Junjun po kasi ang tawag namin sa kanya. Max, Junjun ang tawag namin sa kanya. Okay. Junjun, welcome sa Atienza family. Welcome sa maingay na pamilya, pero masaya, di ba? Sanay ka na sa maingay kami. <laughs> Kinakabahan ako. Okay. Jessa, isa ako sa nakasaksi sa love life mo, nyo ni Max. Huwag kang umiyak! <laughs> Minsan na kayong sinubok ng tadhana. Isang taon din ata kayong hindi nag-usap noon dahil sa isang hindi pagkakaintindihan. Ewan ko ba sa inyo? <laughs> Kitang-kita ko noon kay Jessa yung lungkot at galit. Lahat ng natanggap niyang gifts galing kay Junjun, pinaggugupit yung mga t-shirt, ginupit niya ng pinong-pino. Sabi ko, Jessa, amin na lang eh, sayang naman. Hindi siya pumayag, talagang ginupit niya ng maliliit. Tapos yung binigay na singsing ni Junjun, itinapon sa bintana. <laughs> Ay, nako. Pero ngayon, tingnan niyo naman, kasal na sila, mag-asawa na sila. Ramdam ko, ramdam namin na sobra niyong love ang isa't isa. Ako, na lagi mong katabi, Jessa, tumingin ka sa akin. Lagi, katabi mo ako natutulog, di ba? Gabi-gabi, nagbibideo call sila ni Junjun. Ako nga yung nauumay na eh, kasi sobrang tamis nila mag-usap. Sabi niya eh, I love you so much na. Mag-iingat ka bukas. Behave ka ha. Send ka ng pictures. Bukod tangi, sa aming magkakapatid siya yung ganon. <laughs> Pero sa totoo lang, mamimiss ko din naman yun eh. Kasi siguro ngayong kasal ka na, hindi na ako yung itatabi mo sa gabi sa pagtulog. Kasi meron ka ng Junjun na katabi mo palagi gabi-gabi. Hindi mo na siya kailangang i-video call pa. Kasi gabi-gabi, magkatabi na kayong dalawa sa pagtulog. Ay, sana all! <laughs> Okay, Junjun, ito naman ang advice ko sa'yo, ha. Si Jessa, parang ako lang yan. Parang kami lang din. Magkakapatid na babae. Pabago-bago ang mood. May time na masungit. May time na di mo siya makausap ng maayos o matino. Di ba? Kita mo naman yun. Di ba? <laughs> May time na hindi siya kikilos o gagawa sa inyong magiging bahay, hindi siya magluluto, ayaw maglaba, ayaw niya lahat. Pero ayun nga, para iwas ang gulo, anong gagawin? Ikaw na lahat ang gumawa. <laughs> Joke lang. Pero seryoso payo, unawain mo lang siya palagi, ha, Junjun. Pagpasensyahan mo siya palagi, hahabaan ng pasensya mo sa kanya. Mahalin mo siya ng higit pa sa pagmamahal niya sa'yo. Isipin mo lang, kaya siya nagkakaganon, pagod siya, o may mga pinagdadaanan siya. Yakapin mo lang siya, i-kiss mo siya. Magiging okay din yan, ha? Junjun, ha? <laughs> Okay, sa'yo naman, Jessa. Tahan, ba't ka naiyak? Iwasan ang pagiging moody, ha? Iwasan ang pagiging topakin. Iwasan ang pagbabangayan. Huwag gagaya sa mga nanay na nagbabangayan. <laughs> Mas masaya kapag peace lang kayo palagi, ha? Yes, oh. Huwag kang umiyak. Okay, so palagi niyong pangingibabawin ang Panginoon sa inyong relasyon. Dapat maging siya ang sentro ng inyong buhay para sa inyong pag-aasawa, ha? Maging pundasyon ng inyong relasyon ang Panginoon, ha? Okay. Naway palagi kayong magtulungan, magdamayan, at pag may hindi pagkakaintindihan, ay kumalma muna kayo. Ha, kalma lang. Pag-usapan ng maayos, maging mahinahon at kalmado. Yes, ah. Ha, Junjun. Dapat open palagi kayo sa isa't isa. Magkaroon ng communication, ha? Hanggat maaari, sana ay huwag kayong matutulog na may galit sa isa't isa. Ha? Woo! Palaging mamahalin ang isa't isa. Okay, muli, best wishes sa inyong dalawa. Humayo kayo at magpakarami. Congratulations! I love you both.
Once again, let's give her a round of applause, Miss Myra, for the special message.
And now, may we invite the couple para po dito sa ating in the middle for the good dance of the couple or the prosperity dance. But before that, may we invite Mr. Pedro Atienza Jr. and Mrs. Maria Lorena Perez. Ma'am, sir, punta lang po kayo dito sa may unahan.